<laughs> Sumabit. May three star doon mga idol, Pilipinas. Sumabit. <laughs> Eh, sobrang puti-putan. Angas ng lipad. Yun, smooth. Layo ng zoom ng cellphone natin, no. Good day, what's up sa inyo mga idol? Sa bali ngayon ay maganda-ganda yung hangin kaya naisipan namin magpalipad ng dalawang guryon. So ito yung papalipad natin, kita nyo, ayan. Para sa may design na bilog tsaka star sa mga kanilang mga pakpak, ayan. So yung di palayok natin, nilagyan na natin ng palikpik na itim tapos may star na rin doon sa kanyang mga bilog. Kasi ito yung tora-tora na ginawa natin nung kailan. So munang papaliparin yung tora-tora. Ayan. Angas din, no. So bale itong tora-tora mga idol, dahil bata yung mga may-ari, hindi ko tinigasan masyado yung pakpak. Nilambutan ko lang para hindi sila mahirapan na paliparin. Kasi kapag matigas yung pakpak mga idol, ang guryon ay medyo matakaw sa hangin. Eto hindi siya matakaw sa hangin, tsaka madaling hatakin pata pag papaangatin. Ayan. Yung bata. Lakas ng hangin, no. Tingnan natin kung kakayanin niya kahit medyo halos bagyuhan na yung hangin ngayon. Lakas ng hangin, sobra. Bitawan mo lang. Yan. <laughs> Di ba? Yung sumba niya iba yung tunog. Sako kasi yung ginamit natin yan mga idol. O, di ba? Yan, ayos yung hinete natin, bata. Uy, galing. Yan, elementary pa lang. Ah, grade four. Yun. Pa, pa, ito pala pamangkin ko, tapos yung isa, kalaro niya. Kapitbahay din lang namin, mga bata, na nagpagawa sa akin nung nakaraan. Ayan. O, di ba? Kaya niya, kahit malakas na hangin mga idol. Sobrang payong pa. Ayan o, tali niya o. Halos straight, tirik na tirik. Yun. Next natin papaliparin itong di palayok mga idol. Ito siya.
Yeah. Parang pusa yung sa alam boy.
Hmm.
Hindi nga gagawin. Buti nga may gloves kami ganito.
Hmm.
Nawala kasi yung tali ko gag.
Uy, naparisukatan. <laughs>
Captain! Ano ko? Wee! Gapo! Wee! Pap!
Ayun dito. Change location tayo mga idol dahil dito marami nagpapalipad. Ito yung mga saranggola nila. Sama natin sa vlog natin. Ito, sobra sa isang dipa. Laki. Yan. ten feet yung kanyang haba. Tapos yung gamit nila, yung mga pabalat nila dito mga idol. Yung gamit ko dati, old school pa to. Uh, Yema wrap. O kaya yung Chinese, ano, Chinese paper. May lumilipad na na isa. Yan.
Hindi mo tinagtalan.
Dito tayo, ito yung atin. Ah, tayo lang yung nakano ng plastic dito dahil wala pang bilihan ng plastic dito sa barangay namin. Sa bayan pa kasi yung bilihan. Laki oh. Solid. Ito tora-tora, papaliparin na. Lapit ng pinagagisan. Yan. Naman, pula. Sige. Dami oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, itong lumilipad, walo. Bali siyam. Siyam na saranggola dito. Dumayo tayo. Tay! Tumayo bata! Ramon!
Yan, papalipad din. Ilan na sila dito?
Natatakot na yung kalabaw.
Yan isa. Ah, yung buntot nito ano, di ibon, tapos yung atin. Ayan, di palayok, tapos tora-tora. Ayun, lumipad na rin isa. Yan.
Dapat kayo ba dinala mo yung cotton ball?
Yun, so test fly na yung malaki mga idol. Buntot niya, di espada. Tatlong espada.
Mapuputol lang sa kanya, Kuya Boy, kung di nagitan tayo no.
Yan. Para siyang dahon pero.
Ano, Kuya Boy?
Oh. Dami na nila oh.
Hmm, lumilipad na sa tatay.
Angas.
Kami na rin yung
Oh, maganda yung mga lipad niyan.
Tignan mo nga rin yung sa amin.
Bale, dayo kami rito mga idol. Yan. Yung mga saranggola. Dami na nila. Yung malaki.
Sulo naman si John Martin na nagsusulo.
Ito maliit mga idol. Kulang sa, sa, sa ano sa ulo. Kailangan lagyan ng pabigat dahil pagkakagawa ng pakpak niya, may katigasan. Yun yung solusyon niya kapag ayaw umangat o kaya paikot-ikot yung saranggola nyo, lagyan nyo ng pabigat dito na ulo kaya lakay nyo pa yung sumba niya para magkaroon ng pabigat. <laughs> Yan, lagay mo to. Isang buo.
Papalip.
<laughs> Malaki.
Papaliparin na yung ano.
Giant.
Kala ko
ten feet to mga idol, ten feet. Sobrang laki.
Lolo, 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 boy.
Yun na. Yun na.
Mahirap mahirap umakyat.
Laki. Hindi. Ma malapit lang kasi pinagagisan. Laki oh.
Parang awo.
May kalambutan lang yung pakpak niya tapos ditulis yung pagkakahubog mga idol. Yan.
Naglat
Laki. Layo ng mga saranggola namin sa ano niya oh, size niya oh. Kiling siya mga idol.
Ay, fuck.
Kailangan na adjustan. Yan. Tayo mag-ayos niyan mga idol kapag papano sa atin. Try natin ayusin. Dami nila oh. Ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng mga kasama na ganito karami.
Pinakataas yun o, yung ano ba? Yung ilaw? Yung,
Yan, dami.
kay Vincent sino yung low, yung green and blue. Luklukan ko.
Dami na nila. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bali pang pito yung malaki. Dami na namin dito. Tapos dun pa, medyo malayo, pang walo. Mga kasama natin dito. Yan.
Oh.
Hanggang lulo.
Kitang kita, no? Kambal to. <laughs> Kambal yung pabalat.
Sunduin ko ko ulit sa ano.
Dilawin. Dilawin.
Bali man na sa araw.
Pwede maraw. Hmm. Nice one. Testing nila yung lawin mga idol. Dilawin siya, gawa, gawa ni Boss Badong. Sa pala lahat ng may gawa yung mga andito na saranggola, silang magkapatid. Yun, angas. Ditulis. Dilawin. Dami na nila mga idol, oh. Yan, tabi-tabi.
Problema ka nagbit ngumato.
Yan yung atin.
Nagbit ngumato.
Siya yung pinakamapayong. Tsaka yung tora-tora. Yun. Solid ah. Sa ako lahat ng, ng sumba nila dito mga idol. Tayo lang yung magamit talaga ng laminating film dito sa amin tsaka film strip. Yun. Pa sa malayo mga idol, may natatanaw ako doon. Tapos, dalawa. Kanina apat yan eh. Ayun yung isa. Yung pangatlo, natakpan ng uh, puno ng mangga mga idol. Ito naman yung mga saranggola nila dito. Tingnan natin. Yan yun natin, yung dipalayok. Tapos yung dilawin. Ayun, dilawin. Yan. Sari-sari mga idol. Yung style. Yung ano naman. Yan yung ating ano, uh, tora-tora. <laughs> Naglablaban na.
Ay, yung Talo na yung dalawa.
Laban-laban.
Di, di, tingin ko sa'yo kay Boy.
Hindi naman talaga. Yan.
Lakas lang ng ano. Tatlo lang naglalaban. Tignan mo kasi yung tatlo, boy.
Laban, laban.
Tignan mo kasi yung tatlo. Steady lang.
<laughs> La, si Dalupang Dan.
Eh! Bitawan mo na itlog! Pumunta pa kasi siya dito.
Ayos.
Dapat dito.
Yan, so bali tapos na ang dayo serye namin. Bali pa uwi na kami. Medyo mahaba-habang lakaran kasi yung sinakyan namin kanina, umuwi dahil may asikasuhin. Ayan. Shoutout sa mga kasama ko. Ayan. Okay. So bali na-enjoy ko ngayon yung pagpapalipad mga idol dahil sa tinagal-tagal ng panahon, last na nagpalipad ako na may mga kasamang marami nung pandemic. Bali balik kami dito bukas mga idol at dito ko na tinatapos yung video. Sana nag-enjoy kayo kahit papano at siyempre kung bagong bisita ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-click mo yung notification bell para next na mga saranggola vlog ko ay ma-notify ka, okay? So kita-kits na lang ulit sa mga next vlog. God bless.